So, ayun na nga guys, grabe. Bago natin panoorin yung video guys, talagang saludong-saludo tayo kay Congressman Richard Gomez. Isa siya sa mga hindi pumirma para ma-impeach si VP Sara. At siya rin ang bukod tanging congressman na nagsasalita tungkol sa impeachment. Bakit siya hindi pumabor guys? Palakpakan natin yan. Congressman ng 4th District sa Leyte. Talagang nanindigan guys. Congressman namin yan doon sa Leyte, Ormoc. Ormoc City. Tapos mayor yung asawa niya si Lucy Torres. Talagang <clears throat> sinabi niya doon sa comment, sa Bisaya to ha, bahala na og gamay kwarta basta padayon lang ta sa atong pagserbisyo o para padayon lang ta sa atong trabaho. Daghan na may paagi nga makaserbisyo tag di kalidad sa atong tao. Kung sa Tagalog pa, <clears throat> bahala na kung konti lang yung pera, marami namang paraan na makaserbisyo tayo ng dekalidad para sa ating mga tao, di ba? Palakpakan natin yan, guys. Yan. Yan yung congressman na may paninindigan. Di ba? Dapat mga ganyan yung congressman. Hindi gaya ng iba dyan na grabe makapores sa mga Duterte. Tapos ngayon, dahil sa ayuda na yan, bumaliktad na guys. Bumaliktad na lahat. Halos <clears throat> ilang congressman lang yung hindi pumirma. Tapos pagkatapos ng pumirma, ang dami nilang explanation sa mga tao nila bakit pumirma sila. <clears throat> Katulad ng mga iba dyan na sabi na pinirma ko lang kasi iniisip ko yung mga iniisip ko kayo. Kasi pag hindi ako pumirma, baka masisiro budget ako. <laughs> Sabi niya. <clears throat> Grabe naman. So, yun nga. Ang dami nang napahiya ng congressman dahil sa pagpirma niyan. Tapos, yung mga tao sa nasasakupan pala nila, hindi gusto yung ginawa ng kanilang congressman. Kumbaga, hindi boses ng tao yung sinunod ng congressman. Diba? Sariling ano niya lang, pang sariling kapakanan niya lang. Hindi siya nanindigan sa mga tao na kontra sila. Karamihan kontra. Baka 99% kontra. <laughs> Para ma-impeach si VP Sara, yun. <clears throat> Pero pinili nila yung kagustuhan nila pumirma kasi dahil sa mga ayuda-ayuda na yan. So guys, <clears throat> panoorin natin yung video. Showbiz Fanatics guys, Showbiz Fanatics. Palakpakan natin.
Yeah.
Tama! Tunay na hindi lahat natatapalan ng pera. Pinuri ng maraming netizen ang Leyte 4th District Representative na si Congressman Richard Gomez matapos ang hindi nito pagpirma sa impeachment complaint laban kay VP Sara. Nakita naman raw kung paano pinagtulungan ng majority na miyembro ng House of Representatives. Marahil ito nga raw ang katotohanang sumampal sa liderato ng Kongreso sa pangunguna ng House Speaker si Martin Romualdez matapos ang kanyang naging pangako sa mga kongresistang magkakaroon sila ng milyones na ayuda sa di umano'y pagpirma nila sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
<laughs> Grabe. O, di ba?
Matatanda ang higit sa 200 mambabatas ang sumang-ayon na patalsikin ito sa pwesto, ngunit hindi raw karamihan ng mga kongresista ay ayon dito.
Grabe, dami-dami niya. <clears throat>
At isa na rito ang later representative, ang actor turned politician na si Richard Gomez. Dahil dito, tila maninindigan raw ang mambabatas na kahit walang ayuda, ginawa raw nito kung ano ang sa tingin niya tama.
Yan dapat.
Ayon sa official Facebook post ng The City of Ormoc, Leyte 4th District Representative Richard Gomez opted not to sign the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte, standing apart from more than 200 lawmakers who endorsed the measure. While the complaint has gained traction, Gomez has remained focused on his legislative work, prioritizing service over political maneuvering.
Napanindigan yan.
Gomez stated, emphasizing his commitment to serving his constituent without engaging any political conflicts. Padayon lang ato trabaho, bahala gamay ra ato kwarta, daghan man paagi makahatag ta delikadad ng serbisyo sa mga tao.
O, di ba?
Unquote.
O, di ba?
Ayon sa Leyte representative, di baling wala na raw kwarta, basta't ang serbisyo nito sa tao, de kalidad at napapakinabangan ng maraming Pilipino.
Oh. Tama, tama.
Isa nga si Richard Gomez sa pinalakpakan ng taong bayan ng manindigan nito na hindi pirmahan ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Palakpakan natin yun, guys.
Panoorin ang reaksyon ng taong bayan at kung paano nila saluduhan ang Ormoc City 4th District Representative na si Richard Gomez matapos tutulan o hindi pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, di gaya raw ng higit sa 200 kongresistang di umano'y nasuhulan ng pera para patalsikin si VP Sara.
Grabe. Talagang saludo-saludo talaga. Ha? <laughs>
Narito't panoorin ang full video.
Grabe, believe ako sa'yo, Richard Gomez.
Si Mr. Real Talker to, ha, nagsasalita.
Basahin natin.
Leyte 4th District Representative Richard Gomez opted not to sign the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte, standing apart from more than 200 lawmakers who have endorsed the measure while the complaint has gained traction.
Siyempre, nakinabang si ano dyan. Nakinabang yung Leyte dyan. Talagang taga doon ako kasi kaya alam na alam ko rin na ano nangyari doon.
Gomez has remained focused on his legislative work, prioritizing service over political maneuvering.
Tad-tad na ng mga drugs doon. Nandun pala yung drug lord. Grabe.
Grabe, dito ako kinilabutan sa sinabi niya. Padayon lang ato trabaho. Bahala gamay ra ato kwarta, daghan man paagi makahatag ta og dekalidad nga serbisyo sa mga tao.
Oh, kalidad na serbisyo. Diba?
Wow.
Wow.
Translate ko lang sa mga kababayan nating Tagalog. Sabi ni Cong Gomez, patuloy lang ang trabaho. Bahala na konti ang pera, daghan or maraming pamaagi, maraming ways pa rin para makapagbigay ng dekalidad na serbisyo sa mga Pilipino, sa mga tao.
Ganyan yan.
Ganyan!
Palakpakan.
Yan yung may bayag.
Yan ano.
Yan yung may paninindigan.
<clears throat> Paninindigan talaga.
Yan ang hindi nababayaran ng pera. O tignan mo, ang ganda ng tingin ng mga tao kay Congressman Gomez. Ormoc City, you are so blessed na meron kayong leader na katulad nila Cong Richard Gomez na hindi nababayaran ng pera at mas nag-focus sa trabaho kesa mapolitika.
Oh, di ba? Focus sa trabaho lang. Tapos sundin yung ano, sundin yung kagustuhan ng tao. Hindi yung pirma ka kahit hindi gusto ng tao, di ba? Pirma ka na pirma. Tapos yung isang pa nga, pumirma siya, akala niya attendance. <laughs> Anong klaseng pagpirma ng impeachment yan? Tama ba yan? Ayan na nga guys, yun lang. Salamat at meron pa rin congressman na talagang nanindigan at lantaran na nagsasalita bakit siya kumontra. Hindi katulad ng iba dyan na talagang believe na believe sa mga ginawa ng Duterte dati. Tapos ngayon, gusto nilang ipagkanulo sa ICC, gusto nilang hatulan doon sa ibang bansa si Pangulong Duterte dati. Tapos meron naman tayong gumagana naman yung ano natin, korte natin dito. Wala naman silang sinampang kaso kahit isa. Tapos gusto nilang ipahatol si Duterte doon sa ibang bansa, sa ICC. Ano nangyari? <clears throat> So yun lang guys, maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share at i-like ang ating video. Pakikisuyo lang. Maraming salamat guys.